Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating lulutuin po ngayon ay ginataang salmon. Um, narito po ang mga ingredients ng ating lulutuin. Minced garlic, onions, luya, kibal, sili na maanghang, coconut milk, oil, salt and pepper, spinach, at ang pinaka-importanteng ingredients po ng ating lulutuin ay ang ulo po ng salmon. Ang ulo po kasi ng salmon dito ay itinatapon lang. Ngayon, gagawa po tayo ng luto kaya tatawagin po natin siyang ginataang ulo ng salmon. Dito naman po tayo sa unang bahagi ng pagluluto ng ating ginataang salmon. Buksan ang kalan, painitin ang kawali. Ngayon, ngayon, mainit na po ang ating kawali. Ilagyan na po natin ng olive oil. Tansyahin po natin ang daming ng olive oil na ating ilalagay. Kung wala naman po kayong olive oil, po pwede nyo pong gamitin ang cooking oil or vegetable oil. Basta oil po. At ating ilagay na po, igisa po natin una ang garlic. Antayin po natin mag-golden brown ito. Ayan, golden brown na po siya. Ating isunod naman po ang ating sibuyas. Dahan-dahan lang po para hindi matalsikan. Haluin mabuti para hindi masunog. Ayan, okay na po siya. Ating isunod naman po ang luya. Tapos, medyo luto na po. Ating isunod po ang kibal para mas malasa po siya. Ating pong lulutuin. Dahil madali pong maluto ang salmon, inuna ko po ito. Ating lulutuin ng konti para hindi humalamog ang salmon. Lagyan po natin ng konting asin. Ang asin po ay depende po sa inyong panlasa. Asin at saka paminta po ang ating ilalagay.
Haluin po natin ng haluin para huma- maihalo po yung lasa po ng asin at saka ng paminta po sa gulay. Ngayon naman ho, po pwede na ho nating ilagay ang ating gata. Ayan po. At halo-haloin. Antayin ho nating maluto muna yung ating sitaw o kibal. At ihuhuli po natin yung ibang ingredients dahil madali lang pong maluto. Hinaan po natin ang apoy para hindi po siya malamog at saka masunog po. Ihalo-halo po natin. Pagkatapos po ay takpan. Check po natin kung okay na yung ating sitaw o kibal, kung ayos na po siya. At kung malambot na po, po pwede na po natin ilagay yung ulo ng salmon. Yan po, pwede na po yung ating sitaw o kibal. Huwag po nating hayaang sobrang lamog po dahil pangit din naman po sa gulay ang sobrang lamog. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating salmon, ulo ng salmon. Yan po. Haluin po natin upang yung salmon po ay mababad sa ating gata. Ilagay din po natin ang ating sili. Hindi ko na po tinanggalan ng tangkay dahil are pang kumbaga aroma lang naman po. Ngayon, takluban po natin at antayin maluto ang ating salmon. Pagkatapos po ay ating ilagay ang spinach. Ayan, okay na po. Mga it took um, five minutes to seven minutes bago maluto po yung salmon. Po, pwede na po natin ilagay ang ating spinach. Dahil ari po ay medyo malalaki, uunti-untiin po natin para, yun po, kagaya nun, nalaglag. Huwag na po natin isama yun.
Ayan po. Madali lang naman pong maluto ito at saka kahit nakikita nyo hong marami, mamaya, kakaunti na rin po ang labas nito. Takluban po natin para maluto po ang ating spinach. Ayan, gaya po ng ating nakikita, luto na po ang ating spinach. Nailagay na po natin siya sa mas maayos na lalagyan. Po, pwede na po tayong kumain. Maligayang kainan po. Kalioreksi sa Greek, ika nga. Salamat po sa inyong oras sa panonood.